Ibubunyag ko sa inyo sa video na to ang mga mysteries na hindi basta-basta madaling maunawaan. Ang mensahe na ibabahagi ko sa inyo ay malalim dahil tungkol ito sa mga realities, tungkol sa mga spiritual na daigdig, lalo na dito sa ating mundo. Kaya pinapayuhan ko po ang bawat nanonood ngayon na nakikinig na mag-focus at unawain ang bawat hidden message na maririnig ninyo ngayon. Ngayon, paano nga ba inaatake ni Satanas o ng mga dyablo ang mga tao? Ano yung itsura ng spiritual na labanan sa spiritual na daigdig? Ngayon, sa Bible, most of the time, pag sinabing kung paano inaatake ng mga kaaway ang tao, hindi lang sa ating mga Kristiyano, kundi all around, pati mga unbeliever. Most of the time na sinasabi sa Bible na ang inaatake ng mga dyablo sa tao ay yung isip niya, hindi physical na labanan. Sabi nga sa Bible, Ephesians chapter 6, we battle against the principalities, the prince of the air, hindi sa flesh and blood. Dahil kung babasahin natin yung labanan ng Panginoong Jesu-Kristo at ni Satanas na nakasulat sa Matthew chapter 4, wala dong labanan na nag-iispadahan physically, kundi patagisan ng isip, kundi labanan sa isip. Meron ngang kasabihan, the demons in your head. Dahil alam nyo ba, ang mga masasamang espiritu ay merong access sa isip natin, sa isip ng mga tao. Meron silang kapangyarihan na impluwensyahan yung isip ng tao. Hindi pumasok sa isip ng tao na literal na papasok sila sa isip mo. Hindi. Kundi kaya nilang impluwensyahan ang mga nilalaman ng isip ng tao, pati na ang mga desisyon na ginagawa ng mga tao. Kung di tayo aware sa sarili natin na meron palang kakayahan ang mga dyablo na pumasok sa isip natin, baka ang mangyari, makontrol nila pati yung destiny at future natin. Alam nyo ba, kung ano yung mga ginagawa mo dito sa mundo ay nakadepende sa kung ano ang nilalaman ng isip mo, kung ano ang laging iniisip mo, kung ano ang mga activities na naka-captured sa inyong mind. Sabi nga sa Bible, kung paano nag-iisip ang tao, ay ayun siya. Kaya kung ano ang laging nagre-reflect sa isip mo, ayun yung magmamanifest sa physical body mo. Kung ano yung mga ginagawa mo, mga habit, mga lifestyle na ginagawa mo sa araw-araw. Kaya kung wala kang control sa isip mo at hinahayaan mong impluwensyahan ka ng demonyo sa isip mo, ang mangyayari niyan, magkakaroon sila ng access para i-hijack yung future mo, yung destiny. At magkakaroon sila ng access para tuluyan kang mabulag Takpan yung mga mata mo sa katotohanan, yung isip mo. Kaya nga sa panahon natin ngayon, no, nakikita natin may mga taong rebelde, may mga taong hindi naniniwala sa Diyos. Mas naniniwala sila sa mga theory-theory, kaya maraming nagiging atheist, agnostic na mga hindi naniniwala sa Diyos dahil naimpluwensyahan sila ng mga masasamang espiritu. Hindi nila alam, mas matalino pa ang mga masasamang espiritu kaysa sa kanila. Kaya ang naging conclusion nila, there is no God. Ganon binubulag ng mga dyablo ang isip ng mga tao. Alam nyo ba yung demon possession o yung mga taong sinasapian ng mga masasamang espiritu na nagmamanifest sa katawan nila, na sumisigaw-sigaw, nagwawala, nawala na sa kontrol? Ang ibig sabihin nun, hindi lang na-impluwensyahan yung tao na yun, kundi talagang na-control na. Hindi kasi alam ng mga tao, di nila namamalayan, nagbibigay na pala sila ng access na makapasok sa buhay nila ang mga masasamang espiritu, o nagbubukas sila ng pinto sa pamamagitan ng mga masasamang gawain, ng mga witchcraft. Nakaranas ka na ba ng sleep paralysis o ng bangungot? Sabi ng mga scientists, isa lang daw iyong body problem o problema sa kalusugan natin. But in reality, sa katotohanan ng spiritual na daigdig, hindi nila alam, isa iyong spiritual problem, isa yung demonic attack. Kaya meron kang nakikitang itim, black shadow sa loob ng panaginip mo dahil isa yung demonic attack. Marami kasi sa atin binabaliwala lang ang panaginip. Akala ng marami, isa lang itong imahinasyon o reflection ng isip mo na ginawa mo sa buong maghapon sa iyong mga nakaraan at sa kasalukuyan. Kala ng iba, isa lang itong illusion, fantasy. Pero ang katotohanan, ang panaginip ng tao ay ang manifestation ng buhay mo sa physical world. Kaya merong sleep paralysis dahil ang mga masasamang espiritu merong access sa isip ng tao para ito ay impluwensyahan, lalo na sa panaginip natin. Pag natutulog tayo, unconscious tayo, hindi natin alam yung nangyayari sa paligid natin. Eh hindi natin alam, merong access na makapasok sa dream world mo ang kaaway para ikaw ay manipulahin, siraan. Tulad ng sabi ko kanina, kaya nilang pumasok sa panaginip mo. Paano ko nasabi na kaya nilang pumasok sa panaginip natin? Kung nababasa nyo sa Bible, yung mga anghel na inuutusan ng Panginoong Diyos ay nagpapakita sa panaginip. Kapag merong gustong sabihin ng Diyos kay Joseph, nagpapadala ang Diyos ng anghel niya. Pero hindi sa physical na pag-uusap, kundi sa panaginip. Ibig sabihin, 90% of the times, God wants us to talk in dreams. Kung ang anghel ng Panginoon merong access na pumasok sa panaginip natin, ibig sabihin, ganun din yung mga masasamang espiritu.
Meron din silang powers sa panaginip ng tao. Paano natin maiwasan na atakihin tayo sa panaginip natin? Joshua 1:8, pagbulay-bulayan mo ang salita ng Diyos araw at gabi. Alam niyo po, hindi si Satanas ang main problem ng sangkatauhan. Ang pinaka main problem nating mga tao ay ignorance. Number one problem, ignorance. Number two, yung mga masasamang espiritu. Kaya tayo nadadaya dahil hindi natin alam, hindi tayo aware, at hindi tayo interesado na pag-aralan na alamin yung katotohanan. Kaya nagkakaroon ng malaking impluwensya yung mga masasamang espiritu sa tao dahil ignorante tayo. Kaya ang mga dyablo patuloy na binubulag yung isip ng mga tao. Dahil tulad ng sabi ko kanina, merong access sa isip ng tao ang mga masasamang espiritu. Yung mga tao patuloy na nagpapakatanga, nagpapakamangmang na parang hindi nila alam yung mabuti at masama. Kahit na alam nating mga tao yung mabuti at masama, kahit meron tayong kalayaang mag-isip, magdesisyon, pero mas matimbang pa rin karamihan sa mga tao na pinipiling magpakasama, karamihan. Kaya lumalaki yung access o yung influence ng demons sa isang tao dahil mas pinipili niya pang magpakasama ng magpakasama. Kaya yung iba napopossess na, sinasapian. <clears throat> Sa totoo lang, madali lang labanan yung spiritual battle o yung mga tukso na pumapasok sa isang tao. Meron tayong control, meron tayong free will. Kapag merong tukso na pumasok sa'yo, sa isip mo, biglang nag-reflect. Yung tukso na yun ay unang magpa-function sa isip natin. Pero kaya mo yung i-cut off, putulin. Kaya mong patayin yung bisa ng tukso. Dahil meron kang kalayaan, meron kang kapangyarihan, power of free will. Kailangan mo lang ilayo yung isip mo. Kung ang isip ng tao ay hindi puspos ng salita ng Diyos, magiging playground yung isip mo ng mga masasamang espiritu. Comment nyo sa baba, I have control all of my body. Ayun lamang ang gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung nagustuhan niyo yung mga ganitong content, maaari ka lang mag-subscribe para maging updated ka sa mga ginagawa kong video.